Yan, good morning mga kaidol. So ngayon mga kaidol, manguha ta og pako. Yan, si Kinkin, mangahoy po si Kinkin.
Mga hoy oy.
Manguha og pako.
Pat sa tinang hurit sa oh.
Aw, hubas man gani oh.
Kida ba ni giitsan ako nga panagon diri.
Di mo rin kita karong kuan akin, karong Sabado.
Mga Domingo na lang, mga sila
Ah, oo. Domingo. Yung magkuan po ta, dala po taglaya.
Ha?
Dala po laya.
Ada kay laya.
Si RR manghiram dito ilan ni kuan pidik. <clears throat> Lingaw-lingaw gud. Yan mga kaidol, ari mi diri sa pinakadakong pakuhan diri mga kaidol diri sa Barangay Antequera. Mo ni pinakadako ang pakuhan diri mga kaidol hanggang doon. Kaya kay makakuha kag mga sa kasakong pako diri. Ano, para mga kaidol, oh. Ano, pako. Kita ko sa likod mga kaidol. Ano?
Mga pako kape na lubi.
Okay kayo. Pinakahanap pako diri mga kaidol, oh. Ingani mga okay nanguha ron ba no?
Bugor ko nanguha diri oy.
Ha?
Bugor ko sa adlaw.
Hmm.
Bag-o mo ina kinuha.
Oh. Daghan na ning pakuha ni diri ah. Ya. Apa oh. May bagong-bagong mga sibol ba? Diri ang pinakadaghang pako diri mga kaidol. Ha? Oh. Nara oh. Ating daghan pako mga kaidol. Yan na, sa pagkakuha ni pako og mga tuta dito. Mga sa tadaan. Mga kaidol oh. Dami. Diri mga kaidol, perting daghana. Oo. Dire, pwede na ka mang mamaligya ani mga kaidol. Kung gusto mo maligya, dire na mo manguha, perting daghana. You know? Dire mga presko dire mga pako dire mga kaidol kay wa jud na siya gina-sprayhan diri ah. Kung dito, matabo ka dito ang mga kaidol dito, puro na siya mga ingani tanan pakuhan. <clears throat> Apa mga kaidol oh. No. Oh. Diba oh. Diba oh. Sus. Ah, malinta bagin. Balhin na punta mga kaidol. Eh. Alam niyo mga kaidol, pag naa na sa mga palengke nga ganitong mga gulay, mga pako, lahat ng mga gulay sa palengke, alam niyo kung <clears throat> moabot jud siya og tagalan mga kaidol, maabot og tag isa ka semana ang ilang mga gulay. Lahat ng mga kamatis, talong, pipino, basta na yung mga gulay diha mga kaidol. Kung nakahibalo lang mo. Nganong presko gihapon ang ilahang mga gulay. Kay tungod yan, comment lang kayo mga kaidol pag gusto niyo malaman kung paano, bakit sinaw gihapon presko ang ilahang gulay nga dugay na na-stock sa palengke. Comment lang kayo da mga kaidol para sagutin natin sa next vlog.
<clears throat> Kasi di ako na nibawan mga kaidol. Katong nagpunta pa ako ng Maynila, doon ako nagtrabaho. Namasukan po ako ng houseboy. Ano to? Diri talapit. Baga-baga. <clears throat> Di ako nalalaman mga kaidol kung paano gina-process nga yung mga gulay presko gihapon sa mga kaidol. Dire, dire mga kaidol, man pinakabaga dire nga pakuhan dito. Bagnot lang jud kaayo. Oh, puro pako jud na diha. Mapot ta dito tao, tabok ta. Tubaw kay nagwapo agi dito, dito agi. Ano? Aban pala to si Inday Diaries at saka si Kinkin. Oh, sulod diha be. Daghan oh. Dili, <clears throat> nara mga kaidol. Oh.
My legs.
Oh,
Nadaot na akong legs.
Daghan kayo mga kaidol. Yan, shout out niyo si dikitan niyo si Inday Diaries, yung kaiba natin dito sa ano pagpanguha ng pako.
Awa akong legs oh, nagasgas na.
Yan, ang daming pako mga kaidol oh. Tapad-tapad lang mga kaidol. Muna nga mga kaidol, bihira lang jud ko mamalit og gulay sa palengke. Sa Prana dito sa amin sa Nabunturan, kung alam nila kung ganun ang ginagawa. Wala pa akong nakakita doon nga nilalagyan nila. Mo na nga mamalit ko mga kaidol, diri lang sa probinsya na may po yung mga mamaligya. Pero wala po ko naga kuan sa ila kay para dili nila sundugon. Dili na sundugon magbutang nga to mga kaidol. Nganong presko paghihapon siya, di ba? Ganun ako ka <clears throat> masilan kung magpalit ng mga gulay sa ano sa mga palengke. Pero makapalit maghapon ta kung no choice jud ta kung gusto nato. Pero <clears throat> hugasan jud niyo og ayo mga kaidol. Daghan kayo. Oh, nagtayuan ang mga pako ba oh. Dire, day. Inday ay, dire oh. Iting daghan na dire oh. Dili.
Ang kumuago.
Da, diha agi oh, nang giagian ako diha. No, daghan kay nang nindog oh. Grabe pako mga kaidol. Oh na, nana po si Susan, nanguha po ni pako. Nguha ka pako san. Unsay kuha nimo? Laki?
Asa ka san? Saan nimo?
Unsa man nimo? Ibibi. Ah, lehe.
Na mohibi hinuon na.
Kusog na mohilak. Kusog na mohilak. Kay wala naman nimo kibibi. Kusog na mo tibi. Yan mga kaidol, ganito lang mga kaidol. Yan oh. Bangan nyo mga kaidol, murag hawi man sa cellphone. Kaya ito lang ni ibak mamaya mga kaidol. Yan oh, na. Nagtapat-tapat lang sa mga kaidol oh. Yan oh. Yan oh. Napao. Napao. Tapos jud sa tumoy. Ano oh. Tapos na pa diri sa ibabaw. Oh. Napa jud diri oh. Napa jud diri oh. Napa jud diri oh. Napa jud diri. Napa jud. Sobrang dami, napa diri. Opa na. Balik ko na to ni kay puting daghan na mga kaidol. Grabing pako.
Ang lami jud ani siya, mga kaidol, salaron or adobo. Lami ni siya. Ya, lagyan mo ng ano, tinapa. Sus, sulit na, mga kaidol. Yan. Po si Inday Diaries dito. Yan, follow niyo yung YouTube channel, Inday Diaries. Sobrang dami talaga, mga kaidol. Mag ano. <clears throat> Ay, wait lang po, mga kaidol. Sana walang ano dito. Ahas. Dapat makabutas ang data, mga kaidol. Wala tayong butas eh. Makabutas, makapantalon. Dami, mga kaidol. Oh. Yan, mga kaidol, dito na lang tayo sa ano, magtatapos sa ating vlog, mga kaidol. At sobrang dami talaga. Parang gusto namin mo uli na, murag di, gusto, labi pa kay ipanguha kay perte pa yung daghana oh. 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 Mga kaidol oh. Oh. Diba? Yan, mga kaidol, sa hindi pa naka-subscribe sa ating YouTube channel, subscribe niyo, mga kaidol, at isama niyo ang Glenn Adventure. Yan. At dito na tayo mag-end sa ating vlog, mga kaidol. At thank you for watching sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong, mga kaidol, sa inyong walang sawang suporta. Yan, mga kaidol. At bye-bye!
Kuan ba ang akong gibot pasabot nimo 16 raman ang maskara niya, itlog lima, mga 13 raman na 160, ay 260 ang kuan. Lima raman 260.